Kinatigan ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang pagsuspindi ni Pangulong Bongbong Marcos sa Implementing Rules and Regulations o IRR ng Maharlika Investment Fund Act of 2023. Ang memorandum ng Pangulo na suspindihin ang IRR ng MIF Act ay para patuloy pang pag-aralan ng batas. Ayon kay Pimentel, very good development ang hakbang ng Pangulo na suspindihin muna ang Maharlika Investment Fund Act. Giit ng senador, napakaraming defects o pagkakamali sa batas, lalo't mula sa simula ay hindi naman talaga napag-aralan ng husto ang batas bago ito tuluyang pinagtibay. Dahil dito, hindi na anya nakapagtataka kung bakit hindi pa handang ipatupad ang batas. Pinuri naman ni Pimentel ang pakikinig ng Marcos administration sa mga katuwiran o rason kung bakit hindi dapat ipatupad ang MIF Act. Hirit pa ng minority leader sa Senado, noong termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay mayroon siyang certified measure, pero sa huli ay binito niya pa rin ito. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.